Yan guys, good afternoon guys, good afternoon. Yan, punta ulit. Kararating lang natin galing sa Caloocan West. Pero punta na naman tayo guys sa ano. Alam niyo yung sakit ng yung pinoproblema natin buwan-buwan yun. <laughs> Punta ako magbabayad ng bill. <laughs> Yun, yung mga pinoproblema natin buwan-buwan. Ang bill ng kuryente, bill ng tubig, yan. Basta lahat ng bill, bill ng internet, <laughs> bill ng telephone, ah, lahat-lahat, Diyos mio. Lahat yan, iniisip natin. Diba? Lahat yan iniisip natin buwan-buwan. Sana naman tayo magbayad. Ay, pupunta tayo sa hypermarket. Doon tayo magbabayad ng bill guys, ng kuryente, tubig. Yan. Yan yung mga buwan-buwan na iniisip natin, di ba? Yan yung nakaka-stress sa atin buwan-buwan. <laughs> Di ba guys? Di ba yan yung nakaka-stress sa atin buwan-buwan? Dito tayo, pasok tayo dito sa may hypermarket. Yan. Pasok tayo dito. Doon tayo sa hypermarket. Yan, dito na tayo sa hypermarket. Tayo magbabayad ng ating bill. Na tayo sa hypermarket. Hanap tayo ng parking area. Tayo ng parking area. Yan. Oh, dito na tayo. Park.
Hello, bill offline. Ay, ako. Bill payment. Atras na tayo guys. Walang ano, walang offline yung bill payment area. Ay, offline. Kaya uwi na tayo, offline, matulog na tayo <laughs> para makapagpahinga. Offline guys, offline. Ay, uwi na tayo. Offline naman, di tayo makapagbayad, walang ano, sarado. Ay, sarado, sarado. Kaya uwi tayo, uwi. <clears throat> Uwi na tayo. Out tayo dito. Thank you. Yan, bye bye guys. Uwi na tayo.